Na guys, oh. Ayos yan. Guys, panibagong araw na naman dito sa aming bukid. Maglalagas kami. Ay, puro luka rin ang lagas ni Idol Tom. Asan na naman kaya yung Idol Tom na yun? Ay, na, ito na naman guys. Ito ang nagpapatagal sa amin. Ano na naman yan?
Papahirapan natin na naman yung isda ni Kaparmers.
Wala talaga ito. Sige, kabit mo na yun doon. Ay, ginalaan yan. At wala tayong pera pambili ng mga ulam. Baka makachamba na naman tayo. Kabit mo na lang doon. Ay. Wala talaga. Idol, ganito talaga ang buhay namin dito. Gawa kami ng mga video pa makachamba baga kami ng viral, ano. Hindi, kahit pa paano, di may maitulong kami doon sa matanda pag nakasahod, no? Di ba? Sa mga vlog natin sa pagtulong, di man nagva-viral. Ka na! Ikaw na lang.
Tayo na pang-ulam.
Oo. Ikaw na lang dyan. Baka madulas pa ako. Ayan guys, tibay talaga ang alalay natin. Tipid-tipid. Tom! Uy! Putang mo na yung kabit mo.
<laughs>
Dali na.
Galaro mo ang tawa yun. Walang
Ay, wala tayong ulam eh. Dalit magayat ako ng ano. Tingnan mo na.
Nagpaparapahinga, di pa nga nakakapagkape ay.
<laughs> Tingnan mo na agad at baka maka, ano, baka may huli na yung makatakas.
Mamaya ato, matalo ako dito.
Ay, ano na, unahin mo pa yan. Unahin mo pa yung wala tayong ulam.
Durog na, malapit na.
Ay, nako, namubali din yan. Ngala, abala na naman guys yan, oh. Pagkukupra namin dyan sa Mobile Legend na yan.
<laughs> Ayan guys. Maluto na naman si Kaparmer. Ihawin na lang yan. Gagayatin mo pa yan.
Tingnan mo na yung kabit mo doon.
Ano ang gagawin mo na naman dyan?
Eh, gagataan natin.
Abala sa nagliligin ay.
Tingnan mo na.
<laughs> Wala yata huli guys ang ating ano, parang puso yata talaga. Barad ang ating mga manghuli ah. Ayan guys. May huli guys. Ay, ito. Nakita nyo guys. May huli ba ka? Oh, nagkakalag-wala ano? Tutuluyan ko na ito guys. Mayong biro-biro ito guys. Hito na naman to guys. <laughs> Guys, ito na guys. Oh, tingnan mo. Paglaruan natin mga guys. Oh. Yeah, lucky. <laughs> Yan nyo guys, oh. Laki ng ulo. <laughs> Sigurado. Magkahit ka na ng nyog dyan. Oh! Magkahit ka na ng nyog. Ah, laki guys, oh. Tatagayin ko na ito para pagdating ko sa kanya, hindi na makaka, ano siya, makakairit pa. Maawa yun ay pag yun ay binta, ano, nakita. Dapat ay patay na bago makita.
Ay, lakas talaga, guys. Oh. Eh, mataba-taba pati ito. Eh, lalaki ito. Ayan na, guys, oh. Pinaglaro natin na, guys, oh. Bahala siyan. Ayan, tingnan mo, guys, kung anong ginagawa doon sa ating kawil, oh. Laki-laki talaga, guys. <laughs> Nabaltaw pa, oh. <laughs> Yah! Sos, laki! Hop! Dito ka. Dito kita dadalhin sa tabi. Ayan, guys, dadalhin natin na ito at tutuluyan ko na ito. Laki talaga, guys. Pero tatanungin natin pa si yung may-ari ng hito, guys, na to. Baka magkatulo ng luha ay maubos na ang ating hito. Kaparmers! Ano, tutuluyan ko na ito? Ha? Ha? Tutuluyan ko na at baka maawa ka pagdating dyan. Guys, hindi na nag-imik. Para yata talagang delikado pa. Mapuspo ng ating hito. Ay, grabe na ang tama, guys, oh. Lalaki ba, guys, oh. Sirbol na naman. Ha?
Oh. Ano? Ay, dali mo na naman, ano?
<laughs> Ano? Ano? Ano ang pakay mo dyan?
Maliit.
Ha?
Maliit.
Parang mataba, ah.
Na. Ito. Ano na ito?
Ha?
Ano na?
Anong ginagawa mo dyan? Parang nilubak mo man yung puso ay.
Oo, at nanganing matanggal yung ano.
Ah, eh di ilalawak natin dyan. Ito.
Ah, oo, maliit naman, oo, maliit naman.
Ano? O, sige, birahin ko na.
Na, linisan mo tuloy. Sakit mo eh.
Guys, oh.
Kachamba ka, ano? Yeah!
Dali, guys! <laughs> Hindi na nagbago ang isip. <laughs> Ito talaga ang ulam.
Tama, guys, pag pinitpit to.
Ano yan? Bakit brown yan?
Natanggal nga yan, oh.
Grabe man yata yan. Libag man na yata yan ng kamay mo.
Iya. Katas yan ng puso.
Ah, katas baga ng puso. Yan, guys, yung kanin eh. Eh, kulang yata, kaparmers, ang ating kanin, no? Kailangan ay dalawang litsi pa ang saingin natin.
<laughs> Okay, ako naman ang mabubalilin. <laughs> Ako naman ang mabubalilin.
Si Kaparmers, oh. Pero hindi na ilabas ang sama ng loob ni Kaparmers. Tinuluyan ko ay.
Ako naman ang mabubalilin. <laughs> Talagang inupakan na naman, guys, ni Idol Tom. Ala talagang patawad to sa ating mga alagang hito. Bago man lang kami matapos ang pagkukupra, eh, wala na. Oh, yeah, lintik ang tadtad. Parang nagtatadtad ng pata. Tulog na naman ito, idol. <laughs>